Inireklamo ngayon ng ilang magulang ang isang guro sa isang elementary school sa Sampaloc, Maynila dahil sa pagpapadala ng malalaswang mensahe sa mga bata. Kwento ni Kat Antonio, nanay ng isa sa mga bata, nitong nakalipas na linggo ay ipinatawag sila ng guidance counselor ng naturang paaralan dahil sa kasama ang kanyang sampung taong gulang na anak sa mga naglaslas ng puso sa loob ng comfort room ng naturang paaralan. Sa kanyang pag-iimbestiga na pag-alaman niya na ang naka-impluwensya sa kanyang anak at iba pang mga estudyante ay ang guro na mga ito na kinilalang si J J na sumusubaybay sa kanila bilang color guard ng Girl Scout. Nang basahin umano niya ang group chat, nakita niya ang kabastusan ng naturang guro na tinuturuan ng kalaswaan ng mga estudyanteng babae na nasa grade five uh, pa lamang.
Nakita ko po yung mga chat niya sa anak ko. Hindi po kasi, hindi po kasi po. Nakita ko po yung mga chat niya sa anak ko, puro pang mabastos po. Na hindi po siya naiintindihan ng anak ko.
Mhm.
Tapos parang pilit niya po pinapaintindi yung kabastusan niya dun sa anak ko.
Ka- mala-
Hindi niya po tinitigilan. Ganun po.
Kalaswa, kalaswaan, kalaswaan po 'yun, mga kalaswaan po.
Kaya po.
Sa halip na gabayan ang mga bata kapag may problema, mistulang tinuturuan pa niya ang mga ito na uminom ng alak. Ang kanyang anak na dating honor student ay nag-iba na rin mula nang mapalapit sa nabanggit na guro. Ang apela niya, dapat matanggal ito sa pagiging guro dahil baka maulit sa iba pang mga estudyante. Para sa M B C Network News, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.